Na raw. two five zero, di ba? Andyan sila. Ah. Ah. Kanina pa, gutom na gutom, tawag ng tawag. Pagkain naman to eh. Paano lang, pabigay lang. Ay, pakiabot lang, pakiabot ko lang ha.
Kahit pagkain, bawal.
Ito lang.
Pababa, sir.
Paki ano, pa paabot lang.
Sir, sino nag-request ng food, sir?
Sir, sino nag-request ng kain si Tatay Digong?
Sino anak, sir?
Si Kitty, si Kitty.
Ah, si Kitty.
Kanina pa tawag. Ito, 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 ito.
Nasa loob, Sen.
Hello, ito, ito, ito.
Sir, sino Sir, maliban kay Kitty, sino pa pong kasama nito?
Kitty? Kitty?
Tama ba yan? Hindi niyo ipapahatid ang pagkain?
Kitty? Hello, Kitty?
Tao yan.
Sir,
Kahit na hayop, pinapakain eh.
Hello?
Sen, kayo po, bawal daw kayong pumasok?
Hindi kami pinapapasok.
Sen, bakit bawal daw kayo?
Sir, sino-sino sino yung kasama ni, ano, ni dating Pangulo?
Hindi ko alam eh. Anak niya. Asawa niya, nanay ni Kitty. Hello, Kitty. Nandito na yung pizza. Nandito na yung pizza. Ah, nandito, nandito sa gate ha. Ano, anong gate to, boss?
Five, sir.
Gate five. Gate five, Kitty. Gate five. Ha? Ah, puntahan mo ako sa gate five. Nandito yung pagkain. Punta, punta ka dito? Gate five, Kitty. Ikaw na lang kumuha, Kitty, para mabigay.
Kami ang nagpapasahod sa inyo.
Kitty.
Dali lang itong hawag ko na baba nito.
Oo.
Nakakalimot kayo.
Hello, Kitty. Gate five.